Hello po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga. At syempre po mga kalaki, this way na po tayo, pauwi na po tayo ng galing po ng Baguio City at dito po tayo sa likuran. Ayan po, nakikita niyo po doon, welcome ay thank you daw sabi ng ano ng lugar nila. At syempre po ngayong alas 11 ng umaga, mamimili po ako ng gulay dito. Ayan po yung mga fresh na mga gulay Baguio po na pwede nating pagpilian. At ayan po ay maganda pong pamilihan po dito sa may Marcos Highway Road po mga kalaki. At syempre po mga kalaki, sa mga nakatutok po ngayon pong tanghalian, abay eto na po mga kalaki ating mga lucky numbers na ibibigay po para sa inyo mga kalaki. At syempre po, mga lucky numbers natin, 3 days po inaalagaan yan bago po natin palitan. At wag na wag po natin agad-agad binibitawan mga kalaki dahil mahirap pong mag-quote mga kalaki. At syempre po mga kalaki, tandaan niyo po ang lucky numbers namin pwede po yan sa STL Pilipinas, sa Lottery Pilipinas, Lottery Abroad, sa National at sa Wedding po mga kalaki. Okay? Kaya po mga kalaki, sa mga nakatutok po ngayong alas 11 po ng umaga bago tayo mag-lunch, halika na, ipagpatuloy na natin ang pamimigay ng mga lucky numbers ngayon pong alas 11 ng umaga. Umpisaan po natin sa 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers mo ay number 26, number 37, number 41, number 52, number 59, number 43, number 40, number 31, number 18 at number 15. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 36, number 39, number 22, number 27, number 25, number 16, number 12 at number 8. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang ating 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 5, number 12, number 13, number 21, number 28, number 34 at number 6. At ayan po mga kalaki, isunod na po natin ang ating 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25 mga kalaki. Ito na po, ibibigay ko na. Number 8, number 18, number 22, number 25, number 3 at number 7. Ayan, at syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang ating 6-digit 0 to 9. Ang ating 6-digit 0 to 9 ay number 7, number 1, number 1, number 4, number 3 at number 8. Ayan po mga kalaki. At syempre po, isunod na rin po natin ang ating 5-digit lucky numbers abroad. Narito na rin po. Lumalamig na, may fog na. Ayun, medyo makulimlim na doon. Kahit alas 11 pa lang ng tanghali, makulimlim na kasi ayun na yung fog. Eto na po mga kalaki, ang 5-digit lucky numbers abroad, kunin mo na. Number 30, number 19, number 17, number 24, at number 23.
5. Ayan po mga kalaki. At syempre po mga kalaki, bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, ay bago po natin ibigay ang ating mga 6-digit lucky numbers Pilipinas, syempre po mga kalaki, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin na hanapin niyo po kami sa Facebook. Ayan po mga kalaki, i-search niyo po Red Parunquin po na merong, tignan niyo po lagi ang followers na merong 400,000 followers. Check kami po yan mga kalaki. At syempre po, meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers. Nakasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong 16,600 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong 424,000 followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo mga kalaki. At aalagaan nyo po yan ng 3 days bago po natin palitan. Ayan, at syempre po mga kalaki, at tandaan nyo po ang mga lucky numbers po natin mga kalaki, libre po yan, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, kami po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa STL, sa Jueteng, sa Lotto Pilipinas, sa National, sa abroad. Kami po ang magbibigay sa iyo sa loob po ng 3 months pag sumali ka sa private consultation. Okay? Tututukan kita, i-code ko ang birth month at birth year mo, susuportahan kita sa laban mo sa loob ng 3 months. Ang maganda nito, bibigyan pa kita ng discount ngayon mga kalaki. Pagkatapos po ng vlog na to mga kalaki, pwede na kayo magpa-member. But make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit nang kausap mo ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, gusto ko po ngayon pong pumasok na po ang buwan po ng Mayo mga kalaki, ng May mga kalaki, abay, isa ka sa dapat na makapagpa-member sa amin at mapanalo namin dito sa private consultation. May mga libre pong lucky numbers, panoorin niyo po yan sa Facebook araw-araw ha. Huwag niyo po agad bibitawan ang mga lucky numbers namin dahil mga lucky numbers natin, inaalagaan po yan ng 3 days bago po natin palitan. Okay, at syempre po mga kalaki, eto na po ang ating 6-digit lucky number 642, number 25, number 36, number 38, number 40, number 14, at number 4. At eto naman po ang 645, number 15, number 37, number 41, number 42, number 19, at number 12. At eto naman po ang 649. Ang 649 6-digit lucky numbers mo ay number 18, number 25, number 34, number 17, number 43, at number 46. At ito naman po ang 655 6-digit lucky numbers mga kalaki. Number 37, number 28, number 44, number 45, number 21, at number 18. At ito na po ang pinakalas mga kalaki, ang 6-digit lucky number 658. Kunin mo na number 23, number 34, number 8, number 27, number 49, at number 53. Okay mga kalaki, kumpleto pa mga lucky numbers natin ngayon pong alas 11 po ng tanghali. Make sure po mga kalaki na aalagaan nyo yan ng 3 days bago nyo po palitan. At syempre po bago ako magtanghalian mga kalaki, babatiin ko muna ang ating mga nagpapabati ngayon. Kanina pa po sila chat ng chat. Ayan po, kila Kuya Rudolph po at kila Ate May po dyan po sa mga tindahan po na yan ng mga pasalubong po mga kalaki ng mga gulay bagay na yan. Hello po sa inyo. Nanonood po sila lagi ng mga vlog natin mga kalaki. Shout out po sa inyo. At syempre po mga kalaki sa mga nakasabay ko kanina, mga riders po dyan. Hello po sa inyo. Sa mga tropang ano na, tropang ano, tropang gwapo at tropang kaya mo. Ayan po sila sa mga tropang kaya mo at tropang gwapo. Shout out po sa mga riders na namasyal kanina dito sa Baguio City. Hello po mga kalaki, tandaan niyo po ang lucky numbers namin. 3 days po bago natin palitan. At syempre giniginaw na ako, nagugutom na ako. Lunch na tayo at mamimili ko ng mga lucky numbers ng mga prutas na yan at mga gulay na yan mga kalaki. Masarap dun yung orange nila at saka yung lemon. Ayan. Hello mga kalaki, mananalo tayo. Good luck.